Sa Sorsogon, Abuc, uh, Barangay Abucay. O, di ba? Yan, ito yung ano nila, barangay nila. Oo. Di ba? Abucay, Barangay Abucay. Di ba? Ang ganda dito guys kasi province na province talaga siya. So dito po silang Miss D magpe-perform sa Sorsogon. Ayan po yung picture nila guys. So, ayan, ang liit talaga na ang liit ng space pero bongga po mamaya.
Pang ano, opening.
Ah, ano, Yuri, hindi mo ba naalala yung ganito, Yuri?
Mm. Ayan po si Miss D.
Yuri, over!
At saka huwag ka mag-alala, makapal yan. Long lasting.
Dalawa sila. Si Uyong oh.
Si Uyong kasi ano, kasalukuyang pang ano.
Ilang otok, ilang otok ang need mo mamaya? Apat, no?
Ha? Gawa dito sa barangay at sila din gumagawa ng report.
Kain po kayo kasi ano, para makita po kayo sa vlog.
Be. Bestie.
So ayan. Wala na to kayo sa ayos kasi diretso to eh. <laughs> Ang nag-video di lang ayos. <laughs>
Anong oras naman?
Oo, sila po yung mga kagawad guys. O, tingnan mo yung mga kagawad natin. Active talaga yung mga kagawad natin kasi sila pa po yung gumagawa ng um, ano dito sa barangay.
Huwag po seven. Kailangan mapuno muna kami. Puno yung, kasi, kailangan, ma, ma, sayang yung ano,
Oh, at mm,
kailangan punuin muna sila.
dito sa view ay ano to, um, maano siya, ma-forest view.
Ganun naman ginagawa ng
Silang dalawa ni Uyong. Dito si Yuri, dito si Uyong.
Ang galing na, para kahit umulan, hindi na siya maano.
Oh. Guys, oh, ano, sa barangay, ano kami, Abucay.
Hey, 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 sound check. Check, hey.
Nasa barangay Abucay po kami ngayon.
I'm six feet from the edge.
Ayan po guys.
Oh, come on.
Guys, nag-ano na po, nag-example po sila dito para mamaya guys.
Isang malakas na palakpakan muna tayo dyan, mga taga-barangay Abucay.
Siyempre, welcome po ang aking mga tiyahin na ngayon ko lang ulit nakita.
Ayan. Ang ating sila.
Tita Melinda at saka si Tita Marites.
Oh, si...
Salamat sa pamerienda kanina sa amin.
Ang sarap po. Ang sarap ng binigay yung ano, yung shake.
Oo nga.
At uh, yung mga dumayo. Sige, babayin yung mga dumayo.
Again.
Sino ang mga dumayo dyan?
Oh, hindi mo kaya bumaba sa hagdanan. Hindi ka makakahakbang.
Kaya ko tumalon.
Bakla. Oh, pag mga madali, pag mga madalian, ganun no.
Kasi, tatlo yung
<laughs> Palibhasa maiksi yung bias mo.
Ay, gusto, gusto ko sa pahirapan.
Ayan. Ito yung ating mga board of judges. Para may napindot siyang may mga mga skandal akong iba.
Gabi-gabi, walang tinig na naririnig. Kundi palaban sa digmaan, natalanan hanggang kailan? Talo na, pagod na. Akala ko ika'y sa akin pa, pero hindi na pala. Wala na nga ba talaga? Naglalagalag sa kadiliman, nalilito, nalilito, ano nga ba ako sa'yo? Sino nga ba ako sa'yo? Dito sa aking pagkakahimlay, sa dibdib ko ay parang may nagdadakal. Walang kasing lambot, walang kasing lamig. Gusto ko nang bumitaw. Gusto ko nang bumitaw.
Basa.
Maray na, wait lang, D J. D J, wait. Wait lang, D J. Okay lang po ba makahingi muna ako ng isang masigabong palakpakan na may kasamang hiyawan Barangay Abucay? Yan, ganyan! Nakakaloka kayo. Maray na banggi po sa Indogabos. Actually po, isa rin po akong proud na Bicolana, taga-Naga po ako. Kaya po kung uh, ma- malapit, malapit po ako sa sa mga Bicolano dahil mga kapwa ko po kayo Bicolana. Yeah, ang gaganda. Happy Mother's Day po sa mga mami natin ngayong gabi. Kala ko walang tao. Ito lang pala yung walang tao <laughs> dito. Para mas marami siguro tayong tingnan ngayong gabi, pag-iwahiwalayin natin yung mga sarili natin. Yung magkakatabi, mag-iwahiwalay kayo ng bangko. <laughs> Charot. Para sa rampa, ibigay mo na. Diyan ka lang sa rampa, diyan ka uubra. Para sa rampa, ibigay mo na. Sarap ka, sarap pa, diyan ka uubra. Sarap ka, sarap pa, diyan ka uubra. Sarap ka, sarap pa, diyan ka uubra. Sarap ka, sarap pa, sarap pa, diyan ka uubra. Kahit di mo para sarap pa, ibigay mo na. Sarap pa, sa uubra. Sarap sarap pa, ibigay mo na. Sarap pa, sa uubra. Sarap pa, ibigay. Di ka makamove on sa New Year. Ha?
Pagbuto ka.
Yeah, I got it. You got it. <laughs> Dalawa, dalawa pa. Babae ang kailangan ko, dalawa. Kasi kayo naman kasi pinagpipili niyo mga lalaki. Ayoko naman malabel tayo na ano ba yung mga baklang pinapunta dito ni Daddy Jun, lahat mga lalaki. Gusto ko pati babae, pantay-pantay tayo. Di ba, mami? Ah. Ah, babae, kailangan ko yung ano, makapal ang mukha. Yan, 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 yan. Gusto ko yan. Isa pa! Halika rito, mami. Ganda, oh. Diyan ka lang, Joshua, ha? Kasi ma ma makakasama ka namin sa aming segment. Go, mami! Mabilis lang to! O, balabakan niyo si mami!
Ayan, okay na yan.
Kailangan kong tatlo, Yuri.
Ito. Ay, ni Mami.
Isa pa!
Ay, ito, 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 ito.
Grabe, no? Pahingi po ng sabon, naliligo na ako. <laughs> Kasi na yung hindi naman masya, yung bata sa unahan. Ilang taon ka na, mami? forty-six? Ang pogi ng asawa.
Ay, sarap!
Ay, palapakan niyo naman yung asawa ni Madam kasi pinayagan siya makisali sa atin. Uh, napaka, ang bilis na po ng gagawin natin, Mami.
Yes!
Dito ka po, Mami. Kayo po yung one, two, three. Sunod-sunod po kayo. Tapos ikaw, Joshua, may malaki kang papel din dito. Kasi actually po, bago po kami pumunta rito, katatapos lang po ng aming ginawang pelikula under Viva and the Regal Films. So, ang title niya po ay Wag Mo Akong Iwan. Kasama ko po dyan si Rhian Ramos, si J C De Vera, at si Tom Rodriguez.
Uy, congrats!
Comeback, comeback movie niya po yan at ang director po niya si Director Joel Lamangan. Abangan niyo po, baka this po coming June or July po kami eh, papalabas sa buong sinihan.
Yes! Uy, manunod, manunod kami niyan.
Yeah.
Tututukan namin yan.
Of course, kailangan pumunta kayo sa red carpet natin.
Suporta yan!
Tama. Ang ganda po dyan ng ano ko, ng uh, papel.
Suporta! Ano papel mo doon?
Cameraman. <laughs> Hidalgo, tapos si Angela Kang, tsaka si uh, Robin, Robin, uh, na nakalimutan ko yung pangalan ng Viva Max.
Oh, basta yung ganon.
Oo.
Oh.
Ang kwento niya po ay ganitong ipapakita natin sa inyo. Kaya mga babae ang kinuha ko.
Ay, in fairness!
Ang kwento nito ay pagmamahalan ng babae at ng lalaki.
Oh, okay.
Bakit kita sinama rito?
Oo nga, bakit nga ba?
Kasi mahilig sa pet yung mag-asawa.
Uh, pet?
Kailangan nila ng pagong. <laughs>
<laughs> Kinuha pa ako para pet lang?
Ay, hindi!
Ano?
Ako ang magiging director ngayon. Kung dati actress ako, D J, patigil mo, papatay muna nito. Nito.
Ay, over? <laughs>
<laughs> Kung dati actress ako, ma-dream ko talaga maging director.
Ay, yun talaga ang dream mo.
Yes, kaya ngayong gabi ako ang magiging director.
Ay.
Malay niyo isa sa inyo ang pwede natin madala sa Manila maging actress.
Oh?
Diba?
Ay, pwede.
So, itong tatlong babae na to, magpapaligsahan sila sa pagalingan ng pag-arte.
Oo. Ay! Ano, wala yung leeg ko ah.
Uh, sige, gana, gana, gana. Hindi. Paano mo nagagawa yun? Wala kang liig. Gana, gana.
Lalo nga nawawala eh.
<laughs> Sige, tapos si number one muna, magpapa, magpapaligsahan tayo. Ang ating senaryo, nakita kayo ng original na asawa.
Okay, paano?
D J, pahingi ako ng isang microphone para sa original na asawa. Ikaw, pa, para lahat kayo original na asawa.
Ah, sila yung mga ano.
Ah, ah, makikita nyo na may kabit. Naglalakad si Joshua kasama ang kanyang kabit na si Yuri na epileptic. Ang ganda ng kabit.
Gano'n kasi kami yung mamahalin.
Yeah. Nagkatinginan ang dalawa.
Hinawakan ng pis ang pisngi ng baba, ang bab ng babae. Ahawakan ng lalaki sa leeg ang babae. Pero nakalimutan niya wala palang leeg ang babae. Hinawakan na, hinawakan na lang sa balikat ang babae. Hawakan mo yan. Hinimas-himas, hinimas-himas ng lalaki ang balikat ng babae. At sinabi ng lalaki, bakit ang gaspang ng balikat mo? <laughs> Nang biglang dumating ang legal na asawa ng lalaki na galit na galit!
Walang hiya ka!
Wait lang. Cut! Cut!
Baby, sino tong bumblebee na to?
Hindi ikaw ang kinakausap ko. Sino siya?
Ay! Baby, sino siya? Nanay mo siya.
Nanay ko siya!
Nanay mo ako!
Teka lang! Hindi, sandali! Hindi hamak na mas maganda naman ang nanay ko sa'yo!
Binuhusan ng babae ang illegal na asawa ng lalaki.
How dare you!
Ah! Ano na kayo rito? Ay, palakpakan naman natin. <laughs> Oh, dito na kayo. Dito na kayo yung mga babae natin.
Wala akong extra na meeting.
Wala ba kayo naman si Yuri? Thank you, Yuri. Halika rito, Joshua.